Magandang araw sa lahat. Sa ngayon, titingnan natin ang isang nakakabahalang kaso na nangyari sa Sweden. Ito ay tungkol sa isang 17 years old na batang babae na si Wilma Andersen. Ayon kay Linda, ang kanyang ina, si Wilma ay isang magandang babae na puno ng buhay at pangarap. Napakasosyal niya at may maraming mga kaibigan na madalas niyang kasama sa kanyang libreng oras. Mahilig din si Wilma sa social networking at madalas siyang nagpo-post ng mga larawan sa Facebook. Si Wilma ay isang mahilig sa pagkuha ng litrato. Mahusay siya sa pagpo-post at pagpili ng magandang anggulo. Ginagamit niya ang bawat pagkakataon para kunan ang kanyang sarili at pinapayagan niya ang iba na gawin ito rin. Siya ay isang tunay na malikhain at malakas ang espiritu. Noong 15 taon gulang si Wilma, nakilala niya si Tishka Ahmed Shabazz, isang lalaki. Mas matanda siya ng 5 taon sa babae. Pero hindi ito naging hadlang sa kanila dahil ang edad ng pahintulot sa mga intimate na relasyon sa Sweden at sa buong Europa ay nag-iiba sa pagitan ng 15 hanggang 18 taon. Si Tishka ay mula sa Iraq, ngunit noong siya ay 8 taon gulang, lumipat siya kasama ang kanyang ama sa Sweden para sa permanenteng paninirahan. Doon siya nanirahan kasama ang kanyang ama at madrasta sa Otavalla. Nag-aral siya sa isang paaralan kung saan, ayon sa kanyang kaibigan, si Tishka ay binubuli at ininsulto. Ngunit sa pagtanda, naging mas matapang siya at lumalaban sa mga nagkasala. Dahil sa kanyang matigas na kalikasan, hindi siya huminto. Sa pagtatapos ng pag-aaral, isa na siyang lalaking hindi umatras sa kahit ano. At nang makatapos si Tishka ng pag-aaral, nakakuha siya ng trabaho sa sektor ng pag-aalaga ng bata. Mamaya, noong 2014, nakatanggap siya ng Swedish citizenship. Tungkol kay Wilma, siya ay nakatira sa kapatid niyang si Emily. Ang kanyang ina na si Linda at ang kanyang ama na si Marcus ay diborsyado. May mga problema sa pamilya na nagresulta sa hindi na pagkakasama ni Wilma sa kanyang ama. Hindi pinayagan ng nanay niya na manatili si Wilma sa kanya, pero siya ay direkta pa rin nakikialam sa buhay ng kanyang anak. Matapos malaman ni Linda na ang anak niya ay nagde-date ng isang 20 taong gulang na lalaki, siya ay hindi masaya. Gayunpaman, siya ay nagtiwala sa kanyang anak at tinanggap ang kanyang pinili. Noong 2018, nagsimulang magsama sina Wilma at Tishka sa kanilang inuupahang bahay sa Otavalla. Sa simula, ang lahat para sa mga batang mahilig ay tila perpekto. Gayunpaman, ang pagiging perpekto na madalas nating naririnig ay hindi nagtagal. Saan ka pupunta? Anong makyup ang gagawin? Kung sino ang kausapin at kung sino ang hindi dapat makipag-usap ay dapat simulan sa simpleng usapan. Sa kasong ito, si Tishka ay may sobrang kontrol sa sitwasyon at may pangit na ugali kay Wilma. Sa kasalukuyang oras, umuwi ang lalaki mula sa trabaho at sinabi ni Wilma sa kapatid na dapat nang umalis siya at tinapos na ang usapan. Mamaya, sinubukan ni Emily na tawagan muli ang kanyang kapatid. Ngunit hindi ito sumagot sa telepono. Noong ika-15 ng Nobyembre, may appointment si Wilma sa dentista, pero hindi siya dumating.
Noong November 17, dumating ang mga magulang ng babae sa apartment kung saan nakatira ang kanilang anak at si Tiska. Kailangan nilang kumatok sandali sa pinto hanggang sa binuksan ito ng lalaki. Tinanong ni Linda kung nasa bahay ba si Wilma, at kung hindi, saan siya napunta. Kasabay nito, napansin ng babae ang kalagayan ni Tishka. Mukhang medyo nabalisa siya, malamang na excite o nag-aabang, at hindi siya nasa mood para makipag-usap. Gayunpaman, hindi aalis ang mga magulang kung hindi sila makakakuha ng sagot sa kanilang mga tanong. Nang magsimula silang magpumilit na magtanong kung nasaan ang kanilang anak na babae, sinagot ni Tishka na tapos na ang relasyong kinakasama niya kay Wilma, at umalis na lang siya. Kinuha ang lahat ng kanyang mga gamit at umalis. Hindi rin daw niya alam kung saan ito napunta, at hindi na siya makikipag-usap sa kanila sa malapit na hinaharap. Maya-maya lang, ang mga magulang ay pumapasok sa apartment. Ngunit hindi sila lumabas ng pasilyo at nagpatuloy ang usapan. Ipinaliwanag ni Tishka sa mga magulang ni Wilma na umuwi siya ng 5:30 ng gabi. Pagdating niya mula sa trabaho, pumasok siya sa pinto at pagkatawid niya sa threshold, nagkaroon sila ni Wilma ng malaking away, na nagresulta sa kanyang girlfriend na nagsabi na sila ay hiwalay na at iniwan siya. Biglang nag-alala ang mga magulang ni Wilma, pero nagpasya silang ipagpatuloy ang relasyon ng Tishka at kanilang anak na babae. Sa pagsulat ng lahat bilang isang maliit na away, napagtanto nila na ito ay hindi ang unang beses at malamang ay hindi rin ang huling away. Ito ay karaniwang nangyayari sa mga kabataan. Naisulat ni Emily sa kanyang Facebook post ang tanong kung may nakakita sa kapatid niya. Ipinahayag niya na nawawala si Wilma at hindi na nagpapakita mula noong Huwebes. Kaya lalo silang nag-aalala ang kanyang mga magulang. Nag-submit ng police report ang mga kamag-anak ni Wilma at nagsimulang mag-imbestiga ang mga otoridad upang matukoy kung sino ang huling nakita o nakausap sa nawawalang babae mula sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Kinumpirma ni Linda na simula noong ika-14 na ng Nobyembre, hindi na sila nag-usap ni Wilma at hindi rin niya sinasagot ang kanilang mga tawag. Binuo na ng mga pulis ang isang grupo para sa paghahanap at sumama rin ang mga kaibigan at kamag-anak sa paghahanap. Kasama rin sa operasyon ang mga police dogs at ginamit din ng mga otoridad ang helicopter. Pinagdudahan ng mga pulis si Tishka dahil sa relasyon niya kay Wilma at inaasahan nilang alam niya ang mga plano ng kasintahan at kung saan ito maaaring pumunta. Ngunit sinabi ni Tishka na wala siyang kaalaman at wala rin siyang narinig tungkol kay Wilma. Sa linggo, ika-17 ng Nobyembre, 3 araw na ang nakalipas mula nagsimula ang paghahanap. Ngunit hindi pa rin nakikipag-ugnayan si Wilma. Karaniwan siyang aktibo sa social media. Ngunit ngayon hindi na nagpo-post ang kanyang mga pahina. Sinabi ng mga pulis na may 5,000 katao na sumali sa paghahanap para tulungan si Wilma. Pero walang silbi ang lahat ng ito. Nagdesisyon ang pulisya na bumalik sa Tishka at subukang kausapin siya. Itinanggi ng lalaki na nakita niya si Wilma at hindi niya narinig ang anumang impormasyon tungkol dito. At hindi niya alam kung nasaan siya. Sinabi niya na nang iwan siya ni Wilma, pumunta siya sa ibang lalaki. Pero walang patunay dito dahil walang isa sa kanyang mga kaibigan at kamag-anak ang nakabatid tungkol sa taong ito. Napansin ng pamilya ni Wilma na nagbago ang buhay ng kanilang anak mula noong makilala niya ang kanyang kasintahan na si Tishka Ahmed Shabazz. Hindi na siya tulad ng dati na masigla at sosyal. Nawala na ang kasiyahan sa kanyang mga samahan. Sinabi ni Linda na si Tishka ang nagkokontrol kay Wilma sa lahat ng oras. Gustong malaman kung saan siya palagi at kung sino ang kasama niya. Ipinagtapat din ni Emily ang kanyang lihim na sinasabi sa kapatid. Napakasama rin ng ugali ni Tishka sa kanya sa mga nakaraang buwan ng kanilang relasyon. Nag-install siya ng GPS devices sa cellphone ng kanyang girlfriend upang mamonitor ito sa anumang oras ng araw. Ito ay kahit na mahal na mahal ni Wilma ang kanyang kasintahan at sinubukan niyang pasayahin ito sa lahat ng paraan at sundin ang lahat ng tagubilin nito. Sa ilang text messages na inilabas sa media, kitang-kita mo kung gaano niya kontrolado si Wilma. Isang mensahe noong nakaraang away ang iniharap sa media. Nakita ang lalaki sa CCTV camera ng isang supermarket noong ika-14 na ng Nobyembre, bandang 2:30 ng hapon. Umuwi siya mula sa trabaho pagkatapos ng alas 5. Narinig ng mga kapitbahay ang isang napakalakas at matinding pagtatalo nina Wilma at Tishka. Tuloy-tuloy ito ng ilang sandali, at bagaman sanay na ang mga kapitbahay sa madalas na pag-aaway ng mag-asawang ito at sinusubukang hindi ito pansinin, ang argumento na ito ay mas malakas at mas mahaba kaysa dati. Nag-aalala ang isa sa mga kapitbahay kaya nagpasya siyang mag-check ng sitwasyon sa bahay. Ngunit malapit na siya sa pinto ng apartment, bigla na lang tumahimik ang lahat. Walang nag-aaway sa kwarto at biglang nagkaroon ng katahimikan na medyo nagpalala ng pag-aalala ng kapitbahay. Nangyari ang lahat ng ito bandang alas 6 ng gabi. Upang imbestigahan ang mga kamakailang kilos ni Tishka, pinagpasyahan ng pulisya na suriin ang kanyang opisina, ang opisyal na kotse na ginamit niya sa pagtawag habang umuuwi mula sa kanyang kliyente. Pumunta ang mga otoridad sa kanyang opisina at humiling ng kotse para sa forensic examination. Ayon sa GPS navigator sa kotse, nagpapakita na siya ay pumunta sa trabaho mula Huwebes ika-14 na hanggang Lunes. Sa pagiging sa kotseng ito, tinawagan ni Tishka ang kanyang mga kliyente sa bahay bago siya bumisita sa kanila sa araw ng pagtatrabaho. Subalit, sa parehong oras, maraming beses na dumaan ang lalaki sa kanyang bahay sa pagitan ng mga tawag at pagbisita sa mga kliyente. At nangyari ito sa buong araw ng kanyang pagtatrabaho. Napag-alaman din ng mga pulis sa telepono na umalis si Tishka sa kanyang apartment bandang 6:30 ng umaga. Nakita ang isang lalaking nagmumotor sa motorway na nakasuot ng itim at walang malay na naglalakad sa kahabaan ng highway. Nang gabing iyon, sinundo siya ng mga pulis at dinala sa kanilang istasyon. Tinanong nila kung bakit siya naglalakad sa motorway. Ipinaliwanag ni Tishka na sasakay sana siya ng tren. Ngunit nagdesisyon na lang siyang maglakad pauwi. Napansin ito ng mga pulis, pero hindi sila gumawa ng opisyal na ulat dahil walang sapat na dahilan para akusahan ang lalaking ito. Dahil dito, si Tishka Ahmed ay naaresto noong November 19, 2019 nang salakayin ang kanyang bahay ng mga pulis. Sa masusing paghahanap, natagpuan ng mga investigador ang bag at coat ni Wilma sa apartment, na nakabitin pa sa isang hanger. Kalaunan, sinabi ni Linda na hindi pupunta ang kanyang anak kung wala ang kanyang bag. Simpleng nilinis ang pader at sa isang malaking lugar sa sahig. Nilipat-lipat ang mga silid at nilagyan ng luminol ang ibabaw upang hanapin ang mga mantsa o patak ng dugo sa bawat silid, pati na rin ang mga bakas ng dugo sa sahig. Mukhang nagsimula ito sa sala at umabot hanggang sa kwarto, kung saan mayroong mabigat na kinaladkad na nag-iwan ng madugong tanda. Nang suriin nila ang kama sa kwarto kung mayroong mga bakas ng dugo, nagliwanag din ito dahil sa luminal na nagpapakita ng hugis ng katawan sa kama. Natagpuan ng forensics ang mga labi ng kalamnan tissue sa isang kutsilyo sa kusina at sa pader sa sala. Ang dami ng dugo sa apartment ay nagpapahiwatig na malamang na hindi na makabangon matapos ang mga pinsalang ito. Dahil sa mga natuklasan na ito, mas masusing hinanap ng mga pulis ang apartment at natagpuan ang bed linen ni Tishka sa mga bag ng basura na nabahira ng dugo. Sumunod, nagpasya ang mga tiktik na bisitahin ang lalaki sa istasyon ng pulisya at ibahagi sa kanya ang mga natagpuan nila sa kanyang apartment. Ikinuwento nila ang malaking dami ng mga bagay na may dugo sa kanyang tirahan. At ang taong naglinis nito ay walang duda na gumawa ng magandang gawa na hindi nila gustong malaman. Sinagot ni Tishka na hindi ito kapani-paniwala at imposible lamang. Sabi niya, kung talagang maraming dugo sa kanyang ari-arian, malalaman niya ito dahil doon siya nakatira. Sa parehong oras, ang paghahanap kay Wilma ay patuloy na nagiging mas intense araw-araw, habang dumarami ang mga taong handang tumulong sa paghahanap kay Wilma. Sa panahon ng paghahanap na ito, ilang bagay ang natagpuan na sinasabing pag-aari ng nawawalang batang babae. At ang apartment kung saan nawala si Wilma ay kinilala bilang isang crime scene dahil walang ulat ng anumang komunikasyon nila ni Wilma. Noong November 28, 2 linggo matapos ang huling pagkakakita o pagkakarinig kay Wilma Andersson, dinala ang isang espesyal na aso sa crime scene na sinanay sa paghahanap ng mga bangkay. Pagpasok ng aso sa kwarto, agad itong nag-alerto na mayroong namatay o labi ng tao sa isang lugar dito. Mayroon ding katangiang amoy sa apartment. Kahit na nainspeksyon na ng mga pulis ang apartment, nagpatuloy pa rin ang dog handler at ang aso sa paghahanap sa kwarto. Simpleng sabihin, natagpuan ng mga opisyal ang mga fingerprint ni Tishka sa foil at tape na nasa kaso. Ang mga eksperto naman ay nakakita ng mga scrap ng foil at tape na may fingerprints at dugo na tumutugma sa kaso at kung ano ang nasa ulo ni Wilma na nakaimpake. Sinabi ng isang ang pathologist na bagamat hindi niya maipinpoint ang dahilan ng pagkamatay ni Wilma, Siya ay nagdusa ng blunt force trauma sa kanyang ulo at mata, at iba pang pinsala sa ulo na nagresulta sa pagputol ng kanyang ulo. Nalaman na ng pamilya ni Wilma ang nangyari sa kanilang anak. Sumali si Linda, ang kanyang ina, sa search group. Hindi na hinahanap ng mga volunteer ang nawawala. Sa kasalukuyan, ang hinahanap nila ay ang natitirang bahagi ng katawan ni Wilma. Kinailangan ng pamilya ng namatay na si Wilma na malaman ang mga detalye ng nangyari sa kanya. Sa pag-aaral ng mga ebidensya sa apartment, pinaniniwalaan na ito talaga ang nangyari. Ang pagpatay kay Wilma ay naganap sa sala habang siya ay nakaupo o nakahiga sa sahig. Tinamaan siya ng malakas sa ulo, bagamat hindi pa natukoy ang opisyal na sanhi ng kamatayan. Naniniwala ang mga pulis na namatay si Wilma sa sala ng apartment dahil sa mga particle ng kalamnan na natagpuan sa pader. Matapos ang insidente, inilabas ang katawan niya mula sa sala at dinala papunta sa pasilyo, at pagkatapos ay dinala papasok sa banyo. Hindi tiyak kung ang ulo ay natanggal mula sa katawan sa loob ng banyo. Ngunit ang mga karagdagang ebidensya ay nagpapahiwatig na si Wilma ay dinala sa pamamagitan ng bulwagan patungo sa kwarto kung saan siya inilagay sa kama. Kahit na sinubukan ng mga pulis at mga boluntaryo, hindi natagpuan ang bangkay ni Wilma. Sa buong pagdinig sa korte, walang ipinakita na emosyon o pagsisisi si Tishka. Nagmakaawa ang pamilya ni Wilma na sabihin kung saan niya itinago ang bangkay nito. Ang lalaking responsable sa pagkamatay ng kanilang anak na babae ay tinignan ang mga luha at pakiusap ng mga kamag-anak na may malamig na dugo at kawalang malasakit, at saka itinuro ang daliri niya pataas. Isang forensic psychiatrist ang nag-assess sa mental health ni Tishka at sinabi ng ulat na ang lalaki ay lubos na normal sa oras ng krimen. At isang paglilitis ang naganap noong ika-27 ng Hulyo, 2020.